Ang mga syudad ug lungsod ug hain daghang elektor.
Nay bitin?
Bitin? Dako.
Asa asa?
Ula ula ula.
Ayaw sa.
Kana.
Ah, wa na to.
Ay, so dako ang bitina. Ah, lapad kay ko.
Dako gyud. Lapara o gyud.
Lapara ko, oy. Sus.
Tina ay.
Tara, banakon, banakon.
Pero kaning mga tao sa syudad, ug wa sila moayon sa atong karsada di as bukid, sayop gyapon na ilahang mga plano.
Okay, klaro.
Ang ma- moari sila sa bukid, naa sila mga sakyanan.
Oh.
Tarong kay lang ang agianan, nya moingon ba sila nga ah natural na kay karsada.
May auto.
Pero tanang mga tao na pagkapahimos oy. Oh, pahimos tanang mga tao, syudad ug mabukid. Kay ug naay mga okasyon, moari sila bukid silang mga kaliwat, nagpuyo diri sa probinsya. Nya naa sila mga sakyanan.
Yang sorry sorry sumbong, wag to, wag tango na.
Nindot kay pag-agi nila. Nindot ang plano Gwen, pero ang uban walang kasabot. Kuan ba gyud?
Pero pero move on na lang ka.
Di kana maingon karon, kanang mga kanang mga apo, kanang mga trabahante, ug naa nila mga motor, asa na sila agi ato langit.
Ano may kware?
Ah.
Ya, pila ka trabahante na.
Sipintos ka bubong.
Ya, kaming naas mga kabukiran, lipay kay may gihimo ni Gwen kay mag-uuma mi, among mga tanom kamuti, balanghoy, saging, sayo na namo pagdaa ngadto sa
Ya, mingo po na tagalungsod awa may malipay.
Ay, jud.
lungsod kay ang among daan diri nindot na.
Kumusta na ni Gwen kay mawa kita bugas.
Mao na pasalamat gyud mi ni Gobernador Gwen nga diha pa siya sa pwesto nga siya gyud nakatarong sa among daan diri.
Adya adya.
Ada ada be sa to pasalamat kami aman to cellphone be iparo iparo kami be iparong.
Salamat mi ni Gobernador Gwen nga sa diha pa siya sa pwesto nga south ug north nga area iya ging gitarong mga daan
Ada dato ba? Aron aron
Ila ila.
kay
aron makadungog rini ba? Rini ini kadungog mo na ron.
Ikaw ato na Gwen.
Di yun.
Mga mga opisyal ko ta.
Ah, say ka say ka komentaryo nimo, ya?
Salamat mo sa mo karsada gyud.
Mga opisyal.
akong kay, kay istorya gyud nga kami pasalamat kami diri sa dapit sa
Mga opisyal ko ta. Tao ko tang Gwen.
Duangan, duangan.
south sa Barangay Duangan nga ang among daan diri nga lisod kay natarong gyud nga diha si Gobernador Gwen naglingkod pa sa pwesto.
Oh, jud. Kamo say ka komentaryo ninyo.
Okay kay ko, okay kay ko. Okay kay ko.
Hmm. Karon kaya napildi man kita sa kontra. Oh, magpaabot na tag sao ta.
Ah, nya balik-balik.
Limpyo lang ta sapa.
Karon kay napildi man gid siya nya. Manghinaot na pud mi si Pamela ron nga ang kaayuhan nga gihimo ni Gwen iya pang palabuan.
Manghatag. Oh, niya.
Padayon niya.
Eh, ipadayon ang katong
Di ah, Kay og iyang ipadayon na kana nindot na na.
katong Bangot.
Di are day, ako ako, ako na po day.
Ito na pod.
Ako uyo na po ko hindi ako pamilya kay ang mga senior citizen di na makadawat. Apil man ko ana.
<laughs> Ah, ah, bak jawi mo hanay.
Tama, okay, okay.
Kila. Ay, ay, ay katawa kay mo.
Balik.
Kuan man.
Balik.
Ya, karon kami ni amin sa Mataytayan, lisod kayo. May naot kami ni Pamela nga iya ning makitaan nga iya ni ma budgetan dire nga dili na ngun ani ang porma among buhaton dire, si Pilwi na ni.
Tagaan mig bakho. Tagaan mig bakho dire.
Anak. Footbridge na dako.
Ingon ka kay mo og taytayan nga kahoy.
Ah, magagwe.
Good, good.
Kay ang
Mudagandagan.
Tambal, dagan.
ang karsada human naman ni Gwen, ang kini lang sapa.
Sana ka tambal sad.
Sa man to ni sa pa engineer?
Ato ning ipa si Pilwi ni kuan ni
Pam.
Ipam.
sa ato
Taytayan, taytayan.
Ni gobernador.
ang mga
Oh.
Gobernador.
gobernador dire.
O panawagan, panawagan.
Nawagan mi diha sa among gobernador ron nga bag-o nga patarong na imong sapa ni kay perting taong looya dahil among kauban no.
Ayaw sapa ang taytayan.
Ito tayo na kay.
Naghinuktok alas singko pa nis kadlawon dire na siya.
Tinuod.
Kani mga tawhana guys, kay kadlawon pa ni dinhi, ngio pa ni dinhi, nagkaykay na dinhi sa mga unsa tawag gani gani?
Nagsnack na may buwah lubi.
Kaning mga kuan dire ma'am kaning
Gapnod, gapnod.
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 Ana kaparan kay ang kwarta nga inog sildo, wa pa iabot diri, subal tari.
Snack kapnod.
Apil mo ha.
Ay,
Ayaw mo. Luod na ron.
Ah, doon.
Lood na kay pa pam ron.
Kay mag-uwan dire looy in taon kay dire kay kani among mga tanom dire na mga saging namo.
Basta
Ubay-ubay kita ning saging nga to pagbaha atong niaging adlaw. Purod gyud kabanlas diyan na daring uban. Kay tungod sa among sapa dire nga di kurarihan lang sa nila magbutag culvert kay di man daw kalatay ang mga bata kay agianan ni mga estudyante din eh.
Wa kay butas pa pulis. Pulis.
Oh.
so ang inyong panawagan nga
Butas mo.
So may imong panawagan di ay.
sa ato ang bagong gobernador nga matagaan ni og pagtagad.
Ta matagaan ta rin pagtaga sa among bagong gobernador ni among taytayan
Pagtagad ang among taytayan.
Mahimuan og taytayan
kay
Manay manay nindot gyud.
Ah.
kay para di na ta masige og kabkab sa gapnod.
kay og mag-uwan dire mag-uwan ko sa ka oras mulanas ni ang mga tao gikas babaw paingon pud sa atbang di intawon kalabang luoy kayo.
Nya.
Oh, jud.
Mabara intawon doon na na gani na kuan dire nakuyapas sa gutom kay wa kalabang dari katong pagbahag kusog kayo.
Abira na lubi binuwag nimo.
Roy kay kay.
Kay bukaon na tag lubi, wa madala yung snap, lubi naman ah.
Wala.
Ah, dara among among amahan-amahan dire ay.
Ah.
Lubi la, lubi lang taon mo
Kani mo ni?
Unsay snack ninyo rondong?
kaon kay.
Lubi, lubi.
Lubi lang kay.
Lubi.
Kini lang sang lubi, lubi tay kay.
Oo.
Suba na kay bro.
Wala pa man tay bugas kay katong bugas nga tag twenty kilo.
Salamat, salamat. Oo. Salamat kayo.
Tuwa pa man nga to nagpalit pa man yung pamabalik.
Oh, sala salamat kayo. Kinsa man to kontraktor na to?
<laughs>
Salamat kay kontraktor.
Ang buwa na diya sa bilahan.
Unya di aon ta mo ang gobernador ah, si kuan dire, Senador Bato de la Rosa di atbang ay.
Tara, tara, mabaw.
Mao ra kita di aron sa ato mga opisyales.
Ana mga bato sa Rosa.
Si Senador Bato de la Rosa, dara ang iyang mga kauban wala pa gyud.
Adara, dara ba to?
Pusong bato.
Nag-una ni dire sayo kay ni alas kwatro y medya sa kadlawon dire na ni si among Senador Bato de la Rosa.
May ra kay mo ni tawag nga wala gid katawan.
Nya si Bongo Bombo Marcos dara eh.
Bumbo.
Naglingkod.
Kana naa sa naa sa sapa, kana ang naa sa tubigan, kinsa man na sila?
Singkot kay maligo na nila.
Presidente, minaot kami ah, ang bugas nga tag twenty ma maapod gid tanan diri atong mga kaigsuonan gyud. Kay si tatay na ang lubi ra tay gikaon.
Kani, marag
Linya-linya man.
Linya-linya po.
Linya-linya man sad. Di ka kasayo, di makakakuha.
Ato nang ginala niya.
Kare kaya pa rin mga tao.
Kana naa sa kuan. Kanang mga tawhana kinsa man na?
Kaya pa rin mga tao rin doon.
Kana, i- imo lang mga tao. i- i- Ikaw na Ikaw na
Akini intang mga tawana, mao intaning nag nagpuyo din hiya ning daplin ni ning kamot po lang hintabang sila nato og limpyo kay parang malimpyo kay delikado masigig uwan nga ato ilang mga balay in taon dire ma malunupan sa tubig.
Napa may katay Hayahayan na ato sila dito babaw.
Oh, dara oh. Dara guys.
Pila to lang ka buok?
Kadaghan lang si ang lupon.
Ya mahinaot sa mi sa taga-babaw kani ato mga kaigsuonan nga kanay lang mga basura dili ilabay sa sapa kay nigano dari ta masabod dire ah. Ipundok lang ta anang mga daplin ba silang baol. Maron ako panawagan re sa akong kaigsuonan re sa Duangan nagpuyo diya sa ibabaw.
Tadi na ka mga balaya da boss.
Ah, ano bino?
Oh, bino.
Ah, silingan di ba Valentin?
Oh, bino.
Silingan Valentin.
Si Karyo.
Oy, ay mahugan.
Oh,
Ligero may na lubi.
Si Romana na.
Romana.
Wala pa na yung timekeeper naabot, naabot na.
Wa pa mabot. Ligero na na.
Si kanila mas bato de la Rosa mi sayo kay sayo kay diri kay. Mo ni saktong congressman
Bato de la Rosa.
Wala mapanas.
Si Alfredo de la Rosa.
Nagka tubig sa mga tangke.
Ano? Ligo.
Pare nagagas.